Hello mga ka-service, kamusta kayo lahat? Sana ay lagi kayo nasa mabuting kalagayan. Nandito na naman si Kuya Normz. So this time, dahil wala pa tayong mga ganap ngayon, gagawin natin ay maglalamove tayo ngayon from Cavite to Manila. Then pagdating sa Manila, ay try natin yung app natin na Angkas. Yung Angkars, no? So guys, nabago yung schedule natin, no? Kasi na-check ko yung langis sa makina ko. Sobrang nipis na. So ngayon tayo magpapa-PMS na lang sa Manila. Okay? Yun. So guys, meron tayo nakuhang booking. Cake ang dinala ko, no? Ito yung nakuha kong booking. Bacoor to Pasay, 273. Yung pandagdag sa gas na yun, sayang, di ba? Yun guys, hintay tayo. Parating na yung mag-receive ng cake. Hintay muna tayo. Parating na yung mag-receive. So guys, dito na tayo sa Manila Bay, FB Harrison. Dito tayo sa FB Harrison. So may number na tayo. Service. Tignan natin ang service warranty. Okay. Okay, sabit muna tayo. Kain fast. Tayo. Yun, tara guys, kain muna tayo. Tayo, Shangri-La. Ayun, Shangri-La Plaza. Okay. Okay guys, so nakatapos na tayo ng service. Parating na kotse natin. Okay, nakapag-PMS na tayo.
Okay na. Muna tayo.
Tinta-tinta kasi akala niya marka.
Deliver. Okay na, ma'am. So, yun guys, nakadalawa tayong book, no? Pasay to Gen 3. Okay. Ito po. Tapos Pasay to Dasma. So, yun. Nakapag-deliver na tayo. Ito na yung pangalawang deliver natin, no? Sa ano? Gen 3, Lancaster. Yun yung bahay nila, madam. Suit. Okay na. So, i-confirm na natin to. So, ang bayad kasi ito paid by credit eh. So, yun. So, nakadalawang book tayo. Pauwi. Pasay, pares Pasay. Ayun. Unloaded complete. Confirm. Ayan. Confirm bill. 464. Okay na. Bayad na tayo. Mabagal lang talaga signal. Okay guys. Ay mga ka-service. Nakadalawa tayong book.